May bago na naman kinakaadikan si Batang Anino. Napakatagal ko na nga itong nabili. Pero ngayon ko pa nga lang ipapasubok sa kanya. Pagkabigay na pagkabigay ko nga, eto na yung nangyari. Simula nung binigay ko sa kanya, Diyos ko, ayaw na nga bitawan. Ayan nga, sa sobrang gigil nga ng daddy niya, napakarga. At hindi nga inaasahan na malaglag ang kanyang tsupon. Kaya naman eto, dali-dali talaga ni Batang Anino kinuha. Diyos ko, may bago na naman siya kinakaadikan. At alam niyo naman itong batang to talaga naman kapag nagustuhan niya, hindi niya talaga yan bibitawan. Wala ngang ginawa kundi tumakbo ng tumakbo. Hindi nga namin alam kung bakit siya na-hyper pagkasubo nga namin sa kanya. Tawang-tawa talaga kami sa reaksyon niya. Sinusubukan ko nga kunin pero ayaw talaga niya ipakuha. Yung mga kapatid niya nga nagtatatahol. Paano ba naman, tawa talaga kami ng tawa? Hindi ko naman kasi talaga in-expect na magugustuhan ni Batang Anino. Tignan niyo naman kapag kinukuha niya nga sa akin, nanggigigil pa. Kapag kinukuha ko nga ay talaga naman tinatakbo niya. Eto nga at nagsumbong pa sa daddy niya. Talaga naman lumapit pa nga para magpa-baby. Abay, mukhang feel na feel niya talaga itong tsupon. Tignan niyo naman, hindi talaga siya mapakali kapag nga nawala. Hindi pa naman to nakakalimot. Kapag alam niya nga nasa iyo, hindi ka talaga niyan titigilan hanggat hindi mo ibibigay. At eto nga, habang pinapatulog ko si Batang Anino, na-curious nga itong si Batang Putik. Nagtataka nga siya kung ano ba yung nasa bibig ni Batang Anino. Kaya naman ipinatry ko nga sa kanya. At hindi ko naman akalain na magkakagulo itong dalawa. Sa huli, ang nanalo pa rin si Batang Anino. Kaya naman inilayo niya talaga kay Batang Putik. Pero hindi pa rin siya tinigilan ni Batang Putik. Hinabol-habol pa rin nga siya hanggat sa makuha niya. Abay, grabe naman talaga pagka-curious ni Batang Putik. At ayun na nga, naagaw niya na nga kay Batang Anino. Sinusubukan kunin ni Batang Anino pero ayaw niya talagang bitawan. Kaya naman nagtantrums na lang si Batang Anino. Tumitingin-tingin pa nga siya sa akin na parang nanghihingi ng tulong. Tignan niyo naman, gumagalaw-galaw pa nga ang buntot. Maya-maya nga hindi na siya nakapagpigil, kinotongan niya na si Batang Putik. Masyado na nga daw siya makulit.
Hala, dinede.
Dinede. Kitang-kita niyo naman, galit na galit talaga siya. Napakaingay nga, tahol ng tahol. Kaya naman kinuha ko na nga kay Batang Putik.
Ay!
<laughs> Pero ayaw niya din talaga pumayag. Kaya naman si Batang Anino hindi talaga mapakali. Inaasar-asar pa nga siya nito ni Putik.
Anak, ibigay mo kay Tatiana. Ay, nagagalit. Akin na. Ay, nagagalit. Pag yan nalunok mo, akin na yan. Nagagalit na si Tatiana, oh. Please daw, ibigay mo na.
O, di ba kailangan pa talaga mag-please ni Batang Anino? At ayun, pumayag na nga siyang kunin. Pero ewan ko ba kung bakit nakikipagtahulan pa nga siya dito. Mukhang nagustuhan nga din ni Batang Putik. Bibilhan ko na nga lang siguro siya ng blue. At ayan, tignan niyo naman, ginawa na talaga niyang pampatulog. Feel na feel niya talaga maging baby. Ayan, tignan niyo naman, inaantok talaga siya kapag subo-subo niya to. O, di ba may baby na kami dito?
Napakayabang nga, nilagay pa nga namin dito sa may rocking chair niya. Tuwang-tuwa din naman talaga si Batang Anino. Kaya kung nakaabot nga kayo hanggang dito, i-comment nyo naman kung taga saan kayo para malaman namin kung hanggang saan umaabot ang video na to. Pero bago nga ito matapos, share ko nga sa inyo itong mga products namin. Ito nga pala yung KND Detangling Spray. Gamitin mo to kung madaming buhol yung furbabies mo. I-spray mo lang siya sa may buhol tapos i-brush mo, matatanggal na. Next naman itong pantanggal ng buhok sa tenga, KND Ear Powder. Makakatulong ito para mabilis nga mabunot yung buhok nila sa tenga. Ito kasi yung dahilan kung bakit bumabaho nga yung tenga nila. Kapag natanggal mo na yung buhok, ito naman yung gamitin. KND Ear Cleaning Solution. Ito naman yung magtatanggal ng dumi sa loob ng tenga nila. At natatanggal din ito yung mabahong amoy. Nakakatanggal din ito ng ear mite. At nakakapagpagaling ng mga maliliit na sugat sa tenga. Kung gusto mo nga umorder nito, nasa comment section.